Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Yohani Sinyo Amiruddin. Ang kanyang tanong, Assalamu alaikum, Sheikh, kung ang isang tao nagsala at laging nasa isip niya ay na-invalid ang kanyang wudu, itutuloy pa rin ba ang sala, Sheikh? Subhanallah, may mga taong sinusubok ng ganito, no? So yan po yung mga waswas o mga bulong ng syaitan sa atin. So kung ang kanyang nasa isipan palagi, sira ba ang wudu ko? Nakautot ba ako? Nakaihi ba ako? Kung ang pumapasok sa isipan mo ay kung invalid ba ang wudu mo, kung nakaihi ka ba, nakautot ka ba, huwag nyo na pong pansinin ang mga bagay na to. Kasi ang sabi sa kaida, al-yaqinu la yazulu bishak. Ang kasiguraduhan, ibig sabihin, ang sigurado na nakapagwudu ka, ay la yazulu bishak, ay hindi po matatalo na pagdududa na nasira ang wudu mo. Basta, ang sigurado nakawudu ka. Ang pinagdududahan mo lang ay kung nasira ba ang wudu mo at laging pumapasok sa isipan mo yan, so huwag mo nang pansinin ang nasa isipan mo na yan, ituloy mo lang ang sala mo dahil ang original ay hindi po nasira ang inyong wudu. Kasi ang pagdududa sa pagkasira ng wudu ay hindi ibig sabihin nasira ang wudu mo. So huwag niyong pansinin ang bagay na yan. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.